Actually, ang ganda kasi totoo yon na yung My Guardian Alien, tungkol talaga siya sa pamilya. Pero lalong-lalo na tungkol siya sa kung paano hinihilom ng pamilya ng mga naiwan kapag nawawala ang isang mahal sa buhay. Feeling ko mas doon sila makaka-relate na may kwento tungkol sa mga naiiwan at may kwento yung mga nang-iiwan or yung mga nawawala, parang ganon. So feeling ko mas doon makaka-relate yung hindi lamang yung mga Pilipino dito sa Pilipinas kundi doon sa ibang bansa. Kasi kwento siya ng buong pamilya at kung paano nyo ginagawa ang lahat-lahat para mabuo siya. Tapos kapag nawawala yung mga magulang natin, ang tanging naiiwan sa atin ay yung mga turo nila. Yung mga turo na yon, yung dala-dala natin sa pakikibaka sa ating buhay, yun yung nagpapalakas sa atin, yun yung nagiging inspirasyon natin para laging lumaban araw-araw. Nung una ko narinig yung My Guardian Alien, oh alien, first time ko na gagawin. Tapos nung narinig ko yung title, if you're talking about alien, maybe you're talking about humanity. Mas dun ko siya tinitignan eh, na kapag tayo daw, nagkakaroon daw tayo ng konsepto ng alien dahil binabangga natin lagi yung another concept or galing siya sa konsepto ng pagiging tao mismo. Itong serye na ito, mag-iiwan sa kanila, magtatanghal sa kanila, magpapakita sa kanila ng iba't ibang pagpapahalaga tungkol sa pagiging tao at tungkol sa pagpapakatao.